Isa sa mga pinaka nakakabahalang tanong mula sa mga defense analyst ng Amerika ay kung nalalapit na ba ang tangkang paglusob ngayon ng China sa bansang Taiwan? Maraming mga bansa ngayon mula sa Asia at Amerika ang labis na tumututol at nangangamba sa pahayag ng Beijing na kung kinakailangan ay kanilang gigirahin na anumang oras ang Taiwan at upang tuluyan na nitong masakop ang nasabing bansa sa ilalim ng China. Inaasahan na na sa oras na tuluyan ng lusubin ng bansang China ang Taiwan ay maraming bansa ang inaasahang tutulong at isa na diyan ay ang United States of America. Importante para sa China na masakop ang Taiwan sa lalong madaling panahon na kung saan ay maraming officials mula China ang naniniwala na sa oras na mapabilang muli sa kanilang bansa ang Taiwan ay mas mapapaangat muli nila ang kanilang ekonomiya sa China. Kung baga, ay kukunin ng China ang lahat ng mga yaman na maaaring makuha nito sa Taiwan sa oras na ito ay mapasakamay na ng buong militar ng China. Kaya hindi nakakapagtaka na maraming mga Chinese official ang nagagalit sa mga taga-ibang bansa gaya ng United States of America at Japan na nagpahiwatig na ng pagtulong sa Taiwan sa oras na ito ay lusubin ng China. At dahil sa panghihimasok ng Amerika at Japan sa nasabing sigalot, ay nagbigay agad ng nakakatakot na babala ang Chinese GENERAL Zhang Youxia na kung sino mang bansa ang magtatangkang paghiwalay ng China at Taiwan sa kahit anumang kaparaanan, ay hindi magdadalawang isip ang kanilang bansa na ito ay atakihin maging ito man ay ang mga first world country gaya ng Japanese or Americans. At ayon pa sa formal statement ng nasabing GENERAL, the Chinese military will show no mercy to any country that will try to separate China from its power over Taiwan. At binigyan diin muli ng nasabing GENERAL na hindi sila magpapakita ng anumang awa sa kung sino mang bansang magtatangka na tulungan ng Taiwan na labanan ng China. Kaugnay pa rin ng nasabing pagbabanta ng GENERAL ng China ay nagpapadala na ang nasabing bansa ng mga satellite imagery sa Russia para sa military purposes. Bukod dun ay nagpapadala na rin ang China ng microelectronic tools para sa mga tangke. Maraming nababahala sa balitang ito dahil mas delikado kung magpapatuloy ang kampihan ng dalawang higanteng bansa. Sa madaling salita, sa pagsasanib puwersa ngayon ng China at Russia ay posibleng mas mapapadali nito ang pag-atake sa mga maliliit na bansa.